Alam mo yung feeling na parang paulit-ulit na lang ang sakit? Parang kahit anong gawin mo, babalik at babalik siya sa'yo. Yung tipong, akala mo okay ka na, pero isang trigger lang, isang text, isang alaala, biglang babalik ang lahat ng sakit. Nakakapagod, di ba? Pero teka, baka hindi lang dahil sa sakit mismo. Baka dahil sa paraan natin ng pagharap dito. Minsan kasi, sa sobrang sakit ng isang bagay, nakakalimutan nating magtanong. Bakit paulit-ulit? Bakit parang cycle na walang katapusan? At higit sa lahat, paano nga ba talaga ito tatapusin? Ngayon, pag-uusapan natin ang 10 spiritual keys na makakatulong sa iyo na tuluyang masira ang cycle ng emotional pain. Hindi ito mga pangakong instant fix. Hindi ganun ang buhay. Pero ang mga prinsipyo at aral na ito ay hindi teorya lang. Ito ang mga totoong hakbang na pwede mong simulan ngayon. Handa ka na ba? Simulan na natin. Unang punto, tanggapin ang sakit, huwag labanan. Kapag nasasaktan tayo, automatic na reaksyon nating labanan ito. Ayaw nating maramdaman ang sakit, kaya pinipilit nating takasan, either sa pamamagitan ng pagtatrabaho ng sobra, pagpaparty ng walang pahinga, o kahit ano pang distraction. Pero sa totoo lang, ang paglaban sa sakit ang nagpapalalim sa kanya. Parang ganito, isipin mo ang sugat na patuloy mong kinakamot. Habang kinakamot mo, mas lalong lumalala. Ganon din ang emosyonal na sakit. Ang paglaban at pagtanggi dito ang nagpapalakas sa epekto nito. Kaya sa halip na labanan, subukan mong tanggapin. Huminga ng malalim at aminin sa sarili mo, nasasaktan ako. Walang mali sa pagtanggap ng sakit. Ang pagtanggap ay hindi kahinaan. Sa katunayan, ito ang unang hakbang sa tunay na paglaya. Dahil sa tuwing hinahayaan mong umiral ang sakit sa loob mo, binibigyan mo rin ang sarili mong maintindihan ito. At sa sandaling maintindihan mo, dun ka magsisimulang makawala. Ikalawang punto, patawarin ang sarili. Hindi lahat ng bagay kontrolado. Alam mo, isa sa pinakamalaking hadlang sa healing ay ang guilt at self-blame. Parang pinaparusahan mo ang sarili mo sa mga maling desisyon o pagkukulang. Pero mahalaga ring tandaan na hindi lahat ng nangyayari ay kontrolado mo. May mga bagay na kahit anong gawin mo, hindi mo mababago. Minsan, kailangan mong kausapin ang sarili mo at sabihing, ginawa ko ang kaya ko noong panahong iyon. Hindi mo kasalanan kung hindi mo nakita ang mga pulang bandila.
Hindi mo kasalanan kung naniwala ka sa mga pangakong binitiwan ng iba. Ang mahalaga ngayon ay patawarin ang sarili mo sa mga pagkakamali. Kapag natutunan mong patawarin ang sarili, mas madali mong makikita ang katotohanan. Ang sakit ay bahagi ng buhay, pero hindi mo kailangan manatiling biktima nito. Pero ito ang katotohanan. Ang pagbitaw sa ego ay hindi pagkatalo. Sa halip, ito ang tunay na kalayaan. Dahil sa sandaling palayain mo ang sarili sa pangahawak sa pagkakamali ng iba, dun ka lang talaga magsisimulang gumaling. Ikatlong punto, hayaan ang ego. Masakit ang katotohanan, pero nakakagaling. Isa pang dahilan kung bakit paulit-ulit ang sakit ay dahil sa ego. O yung pride na nagsasabing hindi mo deserve ang ginawa sa'yo. Yung boses sa utak mo na paulit-ulit na nagtatanong, bakit ako? Bakit hindi siya ang nasaktan? Pero ang totoo, ang ego ang nagpapanatili ng bigat sa puso mo. Sa tuwing hinahayaan mong mangibabaw ang ego, parang dinadala mo rin ang bigat ng nakaraan sa bawat hakbang mo. Kaya minsan, kailangan mong tanggapin na hindi laging patas ang buhay at okay lang yon. Hindi laging makakabawi sa'yo ang mga nanakit at minsan, hindi mo rin makukuha ang hustisyang inaasahan mo. Ngayon na napag-usapan na natin ang unang tatlong hakbang, ang pagtanggap ng sakit, pagpapatawad sa sarili at pagbitaw sa ego, ituloy natin ang mas malalim pang pag-unawa sa mga susunod na spiritual keys. Ikaapat na punto, yakapin ang katahimikan. Ang tunay na pagpapagaling ay nasa loob. Sa gitna ng kaguluhan at ingay ng mundo, minsan mahirap magpatahimik ng isipan. Takot tayo sa katahimikan dahil doon naririnig natin ang mga sugat at hinanakit na matagal na nating iniiwasan. Pero alam mo ba? Ang katahimikan mismo ang unang hakbang patungo sa pagkilala sa sarili at sa tunay na pagpapagaling. Subukan mong umupo ng tahimik kahit ilang minuto lang sa isang araw. Hindi mo kailangang piliting mag-isip o mag-analyze. Hayaan mo lang maramdaman ang bawat tibok ng puso mo, bawat paghinga. Sa ganitong paraan, masusumpungan mo ang mga katotohanang tinatakasan mo dati. Kapag natutunan mong makipagkaibigan sa katahimikan, mararamdaman mong unti-unting nawawala ang bigat. Makikita mo ang mga bagay ng mas malinaw at mas magiging buo ang loob mo sa pagharap sa katotohanan.
Minsan kasi, sa katahimikan lang talaga lumalabas ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Ikalimang punto, makinig sa katawan, may sinasabi ito. Alam mo ba na minsan mas tapat pa ang katawan kaysa sa isipan? Oo, totoo yan. Kapag nasaktan ka ng emosyonal, kadalasan nagpapakita rin ito sa pisikal na anyo, tulad ng sobrang pagod, kawalang ganang kumain, o kaya pananakit ng dibdib. Ang katawan mo ay nagsasalita kapag hindi kayang iproseso ng isip ang bigat ng emosyon. Huwag balewalain ang mga senyales na ito. Kung ang puso mo ay masakit sa tuwing naiisip ang isang tao o sitwasyon, tanungin mo ang sarili mo, ano ba talaga ang kinikimkim ko? Kung hindi ka makatulog dahil sa kaba, baka may pangambang hindi mo pa natutugunan. Ang pagpapakawala sa sakit ay hindi lang sa pamamagitan ng pagpapatawad o pagtanggap. Minsan, kailangan mo ring pakawalan ang stress sa katawan. Mag-ehersisyo, maglakad sa kalikasan, o simpleng mag-stretch. Alagaan mo ang katawan mo kasi siya ang pinakamalapit mong kakampi sa laban ng emosyon. Ika-6 na punto, bitawan ang pagkontrol. Mas matimbang ang kapayapaan kaysa sa hustisya. Ang hirap tanggapin minsan na hindi lahat ng bagay ay kontrolado natin. Lalo na kung nasaktan tayo at gusto nating ipaglaban ang karapatan natin. Pero minsan, sa sobrang pagpupumilit na makuha ang katarungan o makabawi, mas lalo tayong nababaon sa galit at hinanakit. Isipin mo ang tubig sa kamay mo. Kapag pinilit mong hawakan ng mahigpit, mas lalo itong maglalaho. Pero kung hahayaan mong dumaloy lang, mas mararamdaman mo ang presensya nito. Ganyan din ang buhay. Sa tuwing pinipilit mong kontrolin ang mga tao at sitwasyon, mas lalo kang naiiwan na walang kontrol sa sarili mo. Ang kapayapaan ay hindi nangangahulugang natamo mo ang hustisya o napatunayan mo ang punto mo. Minsan, ang tunay na tagumpay ay ang marunong bumitaw. Dahil sa pagbibitaw, natutunan mong igalang ang proseso ng buhay. Ngayong napag-usapan natin ang mga susunod na hakbang, ang pagyakap sa katahimikan, patuloy tayong sumisid sa mas malalim na katotohanan sa pagkilala at pagputol sa cycle ng emotional pain.
Sa mga nakaraang hakbang, natutunan natin ang kahalagahan ng pagtanggap, pagpapatawad, pagbitiw sa ego, pagyakap sa katahimikan, pakikinig sa katawan, at pagbibitaw sa kontrol. Ngayon, huminga ka ng malalim dahil ang susunod na mga katotohanan ay mas magpapalaya sa iyo. Ikapitong punto, palitan ang takot ng pagtitiwala, ang buhay ay hindi palaging pabor sa iyo. Madalas tayong matakot sa mga bagay na hindi natin alam. Takot tayong magtiwala dahil sa takot na masaktan muli. Pero alam mo ba? Ang takot ay madalas produkto ng isip natin. Mga senaryong madalas ay hindi naman nangyayari. Kapag pinili mong palitan ang takot ng pagtitiwala, binibigyan mo ang sarili mo ng pahintulot na mabuhay ng buo at walang pangamba. Hindi mo kontrolado ang mga taong papasok o lalabas sa buhay mo, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Ang tiwala sa proseso ay parang pagbitaw sa lubid na matagal mo nang hinahawakan. Mahirap sa simula, pero sa bandang huli, magaan sa pakiramdam. Magtiwala ka sa sarili mo na kahit ano pang dumating, kakayanin mo. Magtiwala ka rin sa buhay na may dahilan kung bakit nangyayari ang lahat. Minsan ang mga taong dumating ay para turuan ka, at ang mga taong umalis ay para bigyang daan ang mas makakabuti sa iyo. Ikawalong punto, huwag gawing identity ang sakit. Hindi ikaw ang pagkakamali mo. Kapag paulit-ulit kang nasaktan, minsan parang nagiging bahagi na ng pagkatao mo ang sakit. Parang nakasanayan mo nang isipin na ikaw ang problema o hindi ka sapat. Pero tandaan mo, hindi ikaw ang sakit mo. Ang mga nangyari sa iyo ay bahagi lang ng kwento mo, hindi ikaw ang kwento mismo. Ihiwalay mo ang sarili mo sa mga pangyayaring nakasakit sa iyo. Oo, nangyari iyon at oo, nasaktan ka, pero hindi iyon ang kabuuan mo. Ikaw ay isang buo, malakas at matatag na tao na natututo mula sa mga sugat. Sa sandaling yakapin mo ang katotohanang hindi ikaw ang iyong sakit, dun ka magsisimulang makalaya sa bigat nito. Ikasiyam na punto, hayaan ang pagpapatawad para sa kapayapaan mo. Ang pagpapatawad ay hindi para sa taong nakasakit sa'yo. Ito ay para sa'yo mismo. Minsan iniisip natin na kapag nagpatawad tayo, para bang tinanggap natin ang mali o kinalimutan na lang ang nangyari. Pero ang totoo, ang pagpapatawad ay ang pagbitaw sa puot na matagal nang nakakulong sa dibdib mo. Sa tuwing pinipili mong magpatawad, binibigyan mo ang sarili mo ng pahintulot na huminga ng maluwag.
Hindi ibig sabihin nito ay bumabalik ka sa dati o nakakalimot ka. Ang ibig sabihin lang, pinipili mong hindi na pabigatin pa ang puso mo sa galit. Ang tunay na kapayapaan ay hindi dumarating kapag nakaganti ka o kapag napatunayan mong tama ka. Dumarating ito kapag pinili mong magpatawad at magpatuloy ng hindi bitbit ang nakaraan. Ika-10 punto. Yakapin ang pagbabago. Ang paglaya ay isang proseso. Huwag matakot sa pagbabago. Minsan, natatakot tayong iwan ang mga bagay o taong nakasanayan kahit pa sila ang dahilan ng sakit natin. Pero, ang katotohanan, ang pagbabago ay hindi laging madali pero laging makabuluhan. Magtiwala ka sa sarili mong may kakayahang magbago at maghilom. Kung ang dati mong pagkatao ay nakabaon sa sakit at poot, hayaan mong ang bagong ikaw ay maging malaya at puno ng pag-asa. Ang pagbabago ay hindi pagtataksil sa nakaraan. Ito ay pagbibigay respeto sa sarili mong kailangan umusad at lumigaya. Ang lalim ng napag-usapan natin sa mga nakaraang bahagi, hindi ba? Mula sa pagtanggap ng sakit hanggang sa pagyakap sa pagbabago, unti-unti na nating nakikita ang larawan ng tunay na kalayaan mula sa cycle ng emotional pain. Ngayon, ipunin natin ang lahat ng natutunan at tingnan kung paano natin maisasakatuparan ang mga aral na ito sa tunay na buhay. Ang kabuuan, isang bagong pagtingin sa sakit. Alam mo, sa kabila ng lahat ng pinagdaanan mo, ang pinakamahalagang bagay na kailangan mong tandaan ay hindi ka sira, hindi ka talunan. Ang sakit na nararamdaman mo ay hindi tanda ng kahinaan, kundi palatandaan na ikaw ay buhay, na may puso kang natutong magmahal, umasa at sumugal sa mga bagay na sa tingin mo ay tama noong panahong iyon. Ang emosyonal na sakit ay parang sugat sa katawan. Kailangan itong linisin, bigyan ng pahinga at hayaan maghilom. Hindi mo pwedeng pilitin ang mabilisang paggaling. Ang proseso ng paghilom ay hindi laging diretsyo. May mga araw na okay ka at may mga araw na parang babalik ka sa simula at ayos lang iyon. Ang mahalaga ay hindi ka na natatakot harapin ang sakit. Sa halip na takasan ito, natutunan mong umupo kasama ng mga alaala at pakiramdam. Hindi para masaktan muli, kundi para unti-unting maghilom. Hindi sapat na alam mo lang ang mga prinsipyo at aral na ito.
Ang tunay na lakas ay nasa pagkilos, sa araw-araw na pagpili ng kapayapaan kaysa sa galit, sa pagpapatawad kaysa sa pagkamuhi, at sa pagtanggap kaysa sa pagtanggi. Ang hamon dito ay hindi basta alisin ang sakit, kundi yakapin ang proseso ng pagbabago. Bumangon ka kahit mabigat. Kumilos ka kahit hindi mo pa kayang ngumiti. Minsan, ang pagsisimula ay sapat na upang magbukas ng bagong pinto. Nasa iyo ang kapangyarihang bitawan ang mga bagay na nagpapabigat sa puso mo. Sa bawat hakbang mo palayo sa sakit, huwag kalimutang kilalanin ang sarili mo. Ang bawat aral na natutunan mo ay hakbang patungo sa mas malaya at mas masayang ikaw. Maging bukas sa bagong simula. Huwag mong hayaan na ang nakaraan ang magdikta sa hinaharap mo. Kapag naramdaman mong bumabalik ang sakit, paalalahanan ang sarili. Hindi na ako ang taong iyon. Nagbago na ako, natuto na ako, at handa na akong lumaya. Alam kong mahirap ang proseso. Alam kong may mga araw na parang walang katapusan ang sakit, pero sa bawat araw na pinipili mong magpatuloy, sa bawat oras na pinipiling maghilom sa halip na magtanim ng galit, iyon ang tunay na katatagan. Ang emosyonal na sakit ay hindi parusa. Hindi ito sumpa. Ito ay bahagi ng ating paglalakbay bilang tao, isang paalala na may kakayahan tayong magmahal, masaktan at higit sa lahat, magbago. Kaya sa mga oras na bumibigat ang loob mo, tandaan, hindi ka nag-iisa. Marami tayong dumadaan sa ganitong laban. Pero ang mahalaga, pinipili nating bumangon sa kabila ng lahat. Huwag mong hayaang ang sakit ang magdikta ng kwento ng buhay mo. Ikaw ang may hawak ng panulat. At ngayon, panahon na para isulat ang bagong kabanata. Isang kwento ng katatagan, pagpapatawad, at walang hanggang pagpili sa sarili mong kapayapaan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto naming marinig ang kwento mo. Ano ang pinakamatinding aral na tumama sa puso mo? At ano ang pipiliin mong bitawan ngayon? Mag-subscribe na rin para sa mas marami pang usapang makakapagpagaan sa isip at puso mo. Tandaan, hindi madali ang paghilom, pero hindi ka nag-iisa. Sama-sama nating buuin ang mas malaya at mas masayang kinabukasan. At sa dulo ng bawat pagsubok, alalahanin mo ito: hindi ka sira. Nagising ka lang sa katotohanan at sa paggising mo, natutunan mong mahalin ang sarili sa paraang hindi na kailanman hahayaang masira muli. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.